Hello mga ka-Andresians! Panibagong araw, panibagong kaalaman. At um, alas singko na ng umaga at kung naririnig niyo, medyo paos pa yung boses ko pero laban! So we're gonna get ready for school. Ihanda natin ang ating sarili para mas maging presentable. Tara na!
Mga kaklase, nais kong ipaalam sa inyo na lumiban ang aking guro ngayon. Meron siyang iniwan na mga gawain. Isa na rito ang gawa ng vlog tungkol sa katutubong wika para sa kompetisyon ngayong buwan ng wika.
Magandang hapon na naman sa inyo mga Andresians at nandito na naman tayo para sa isang vlog. At ang vlog na ito ay patungkol sa wika. Ano nga ba ang wika? Ang wika ay isang instrumento na ginagamit natin araw-araw upang tayo ay makapaglalahad ng ating damdamin at ng mga kaisipan. Ito din ay ginagamit natin upang makikipag-ugnayan sa ibang tao. Ngunit hindi lamang wika ang ating pag-uusapan ngayon. Ang ating pag-uusapan ay ang katutubong wika. Ayon sa aking mga nakalap, ang wikang katutubo ay mahalaga para sa ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Ito ay hindi lamang lengguwahe, kundi ito ang tagapangalaga ng ating kultura, kasaysayan at tradisyon. At alam niyo ba na ang mga halimbawa nito ay ang Cebuano na
Hello mga ka-Andresians! So ayon sa aking nabasa, ang katutubong wika ay ang wika na natutunan ng isang tao mula pa nang siya ay ipinanganak. Ang mga katutubong wika ay karaniwang mga matatandang wika na parte na ng kultura, tradisyon, at kasaysayan ng isang isang lugar o bansa. Narinig niyo ba yon?
Senyor! Tulungan niyo po ang ating inang bayan. Tulungan niyo po ang ating inang bayan.
Nanganib na ang ating wikang katutubo. Andresians, kailangan meron tayong gawin. Wikang katutubo natin, pahalagahan, mahalin, at tangkilikin.
Para sa tema nating Wikang Katutubo Natin, Mahalin, Pahalagahan at Tangkilikin, nandito po kami ngayon sa Don Andres Soriano Elementary School upang ipalaganap ang mga kaalaman patungkol sa wikang katutubo. So handa na ba kayo, guys?
Handa na!
Isang A naman dyan. A. Gamit ang katutubong wika upang makipag-usap, makipagkwentuhan, hindi lamang sa kanilang bahay, kundi pati rin sa kanilang Very good. Ipapaka na to nga ito mga selfie. Malapit na tayo.